Handa na ba you?
Handa na ba you?
May ganyan pa? Oh,
Meron pa!
Oo.
Siyempre. Intro lang na wala.
handa na ako.
<chuckles>
Yan.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Yan.
Okey. Una po, pili na pili lang kayo ng isa ma'am sa aking mga sasabihin. Una, serve or protect?
Yan.
Serve.
Honor or integrity?
Integrity.
Mission or vision?
Mission.
Economic development or political stability?
Economic development.
Uh, Diyos, bayan o pamilyang Pilipino?
Parang isang phrase lang yan sa isang tao, Diyos
Eh, ikaw ata nag-coin yan, ma'am eh.
<laughs>
Sorry. Sorry, ano, ano?
Diyos, Diyos.
Yes.
Oh, eto din eto din baka kasi may tulong din dito si ma'am.
Hmm. Yan.
Bansang makabata o batang makabansa?
Sige.
Bansang makabata.
Hmm.
Okey, support the administration or be an active opposition?
Be a fiscalizer.
Yeah.
Yeah, okey.
<laughs> Gitna pa rin.
<chuckles>
Ako naman, ma'am, alam mo na ito, charot o true lalo, charot, hindi totoo. True lalo, totoo. Ay, ang mga tanong na ito ay sa tingin mo, ha? Sa tingin mo, unang tanong, ma'am, nakaapekto ba sa popularidad ni V P Sara ang hindi niya pagbibigay ng pahayag sa issue ng W P S?
Mhm.
Charot.
Charot. Sa tingin mo, ma'am, kay Speaker Martin Romualdez ba nagsimula ng masamang relasyon ang Duterte sa mga Marcos at kay First Lady naman ang naging desisyon para mawala na ang unity?
Trulalo.
Yeah.
Mm.
<laughs> Huminga tas biglang diretso true lalo. Okay. Sa hinaharap, sa tingin mo, ma'am, sa tingin mo, sa hinaharap, makakarinig na ba tayo ng mga banat na salita mula kay V P Sara at P B B M laban sa isa't isa?
Charot.
Charot, ha? Okay, sige. Last question. Sa tingin mo, ma'am, kung hindi naging matibay ang unity ng Sara at B B M, posible ba na matuloy ito sa twenty twenty-eight ng Sara at Imee?
Hmm.
Charot.
Charot.
<chuckles> Ah, okey.
Alright. Thank you, ma'am. Thank you.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.